Makukulay na mga bayong, pitaka at mga lagayan ng kutsilyo. Ilan lamang yan sa mga gawa ng PDL sa Baguio City Jail. Isa na dito si James, hindi niya tunay na pangalan. Ang paggawa ng mga ito, kanyang natutunan sa loob ng higit 10 taon nang makulong ito.
Malaking tulong sa amin. Siyempre, hindi na kami ang maghanap pa ng customers namin o buyers namin kung hindi tinutulungan kami ng mga empleyado para mai-promote yung mga produkto namin.
Ang mga produktong ito pinagmamalaki ng BJMP sa kanilang One Jail, One Product.
If I may say, pinaka good na tulong natin sa kanila dahil livelihood means something to them talaga. Nakakatulong din po ito pag sila ay gumagawa ng mga products na ganito, nakakatulong din sa kanila financially, hindi lang sa kanila, para din sa kanilang pamilya.
Ang OJOP ay isa sa mga programa ng BJMP upang magkaroon ng iba't ibang produkto ang mga PDL sa pitong jail dorms sa Cordillera. Maliban sa mga ito, alok din ng BJMP ang iba pang produktong gawa ng mga PDL gaya ng photo frame, kandila, orasan at samot-sari pa na swak panregalo ngayong Pasko.
Sa kagustuhan nating matulungan itong mga PDL natin, lahat po ng products ng ating PDL ay nandito.
Nais pa nilang maipakilala ang mga produkto ng bawat jail dorm sa buong rehiyon. Sa Baguio City Jail, bukas ang kanilang stall tuwing Lunes hanggang Biyernes. Nais ng BJMP na hindi lang ito makatulong sa pagbabago ng PDL, kundi para na rin sa kapakanan ng kanilang mga pamilyang nasa labas ng kulungan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.